Employment o hanap buhay. Larawan ng pag-unlad ng bayan ay ang patuloy na pagtaas ng populasyon at pag-usbong ng iba't ibang establishmento. Kasabay nito, dumarami rin ang mga naghahanap ng trabaho at pagkakakitaan. Ngayong taon, itinatag ang pinakabagong tanggapan sa lokal na pamahalaan ng Brooke's Point, ang Municipal Public Employment Service Office. Kinilala ng Department of Labor and Employment, Mimaropa, na matagumpay na institusyonalisasyon ng nasabing tanggapan. Ang M-Peso ang namamahala sa pagbibigay trabaho sa mamamayang naghahanap ng pagkakakitaan. Naging madali para sa ating mga kababayan na malaman ang iba't ibang oportunidad sa pamamagitan ng M-Peso. Naglaan ng 255,000 pondo ang ating pamahalaan para mabigyan ng pagkakakitaan ang 38 na mga college students sa pamamagitan ng Special Program for Employment of Students o SPES, katuwang ang Department of Labor and Employment at Provincial Government of Palawan.
Si Christine May Hontilano, isa pong beneficiary ng SPES. Ako po ay nagpapasalamat po sa tanggapan ng Municipal Public Employment Services Office sa pangunguna ni Mayor Cesario Benedito Jr. at Vice Mayor Attorney Mary Jane Feliciano at sa buong Sangguniang Bayan members. Naway magpatuloy po ang ganitong programa upang makatulong sa mga estudyanteng katulad ko na magkaroon ng educational assistance at work experiences na nakakatulong sa aming bilang estudyante. Sa muli, maraming maraming salamat, LGU Brooke's Point.
Katuwang ang mga pribadong kumpanya sa loob at labas ng bayan, matagumpay na naisakatuparan ang mga local special recruitment activities at job fair kung saan nakatulong tayo sa pagbibigay ng trabaho sa mga taga Brooke's Point. Sa kabuuan, mayroong 219 individual ang nabigyan ng trabaho. Ang isa sa pinakabagong establishmento sa bayan ng Brooke's Point ay ang Jollibee, na kung saan ay hindi lamang naghatid ng saya sa bayan kundi nagpasigla rin sa ating ekonomiya. Isa si Nelson na nabigyan ng pagkakataon makapagtrabaho.
My name is Nelson Mamak at lubos po ako nagpapasalamat kay Mayor Benedito po. At sa gayon po ay nabuo po yung PESO at ako'y nagpapasalamat din dahil po ay nagkaroon po ako ng trabaho at naway po ituloy-tuloy po ang programa at proyekto po. At maraming salamat po.
Sa tulong ng DOLE, mahigit 2 milyong piso ang naibahaging livelihood assistance sa mga asosasyon at individual mula sa Barangay Ipilan, Barangay Malis at Barangay Samariana na naging daan upang mapaunlad ang kanilang mga kabuhayan.
Araw po, ako po si Arnel Cabasal, isang cacao farmers dito sa Barangay Malis at isang farmers leaders po sa aming samahan na Malis Cacao Farmers Livelihood Association.
Ang Malis Cacao Farmers Livelihood Association po ay taos-pusong nagpapasalamat kay Mayor Cesario Jun Benedito sa kanyang tulong sa amin kung papaano po kami nagkaroon ng isang access sa DOLE Livelihood Program ng gobyerno para ma-opportunity na magkaroon kami ang aming asosasyon ng machine panggawa ng tsokolate at tableya. Nabigyan din po kami ni Mayor John ng insecticide at fungicide ang aming samahan. Hindi lang po sa aming samahan, sa lahat po ng mga cacao farmers dito po sa bayan ng Brooke's Point. Muli po, ako po ay nagpapasalamat kay Mayor Cesario Jun Benedito at sa LGU Brooke's Point. Thank you po.
Sa ilalim naman ng programang Tulong Pangkabuhayan o sa ating Disadvantaged Displaced Workers, natulungan natin ang 635 beneficiaries na magkaroon ng pansamantalang trabaho at kita. Sa tulong ng PESO, mas nakilala ang samahan ng mga magigiting na Overseas Filipino Workers o OFW dito sa ating bayan. Matagumpay ding naipagdiwang ang kauna-unahang araw ng pasasalamat sa mga OFW sa bayan ng Brooke's Point.
Sobra po kami nagpapasalamat on behalf of OFW Organization Brooke's Point sa ating pamahalaan sa Brooke's Point sa pangunguna ni Mayor Jun Benedito at ng ating butihing Vice Mayor Mary Jane Feliciano. Sobrang salamat po sa lahat ng nagawa niyo para sa amin. Simula po na na-recognize kami as organization dito sa Brooke's Point ng mga OFW, napakalaki po ang naitulong ng pamahalaan sa amin. Unang-una na po yung kanilang mga training from TESDA na kung saan ay kabahagi din po ang pamahalaan sa programang ito. Gayon din po ang pamimigay nila ng mga financial na tulong sa mga miyembro ng OFW at lalong-lalo na sa isa pang malaking tulong na ini-offer nila sa amin para po sa mga karapat-dapat na tumanggap na mga OFW, yung kanila pong pamimigay ng lupa bilang pasasalamat po sa nagawa ng mga OFW dito sa bayan ng Brooke's Point. Muli, sa ngalan po ng aming organisasyon, Brooke's Point OFW Organization, nagpapasalamat po kami muli. Mabuhay po ang Brooke's Point.
Itinaguyod din ng pamahalaan lokal ang pagkakaroon ng sariling negosyo at karagdagang pagkakakitaan ng bawat pamilya sa pamamagitan ng Livelihood Assistance Program o LAP para sa mga residente ng Brooke's Point, mga organisasyon at kooperatiba na nais magsimula o magdagdag puhunan sa kanilang pangkabuhayan. Nagpapahiram ang pamahalaan lokal ng kapital ng walang kaukulang interes na ipinapataw. Sa kasalukuyan, mayroon ng halos 300 na mga individual at 4 na mga organisasyon ang nabigyan na ng livelihood assistance sa loob ng 18 barangay. Ang IBA, Sabsaban Irrigators Association, ay nakatanggap ng 200,000 Na livelihood assistance mula sa lab ng LGU Brooke's Point.
Ako po si Ruben Cabigin, IE President ng Iba Sabsaban. Ang aming pong organisasyon ay siyang naatasan ng National Irrigation Administration na magbigay ng tubig sa tatlong barangay, barangay ng Ipilan, Barong-Barong at Ariñas. Ang aming samahan po ay isa sa mapalad na natulungan ng ating butihing Mayor John Benedito sa pamamagitan ng kanyang programa na Livelihood Assistance Program. Kami po ay nabiyayaan ng 200,000 na aming ginamit sa aming mga gastusin sa pagsasaka. Ito po ay binigay namin sa aming mga miyembro ng in the form of fertilizer, pesticides, at iba pang mga inputs ng walang tubo. Ito po ay binayaran nila pagkatapos ng harvest time. Kaya Mayor John, maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo.
Mayroong naitalang 1,147 na mga individual ang nabigyan ng trabaho sa munisipyo, 356 dito ay mga contract of service at 791 naman ay mga job orders. At patuloy pa rin itong nadaragdagan dahil sa pagbubukas ng mga bagong opisina sa pamahalaang lokal. Ang Human Resource Management Office ay nangunguna sa recruitment process na mahigit 150 na aplikante na matagumpay na nakapasok ng trabaho sa mga bakanteng posisyon sa munisipyo. 84 ang mga empleyadong newly appointed at may 68 na mga empleyado na newly promoted mula July 2022 hanggang kasalukuyan. Mayroon namang 335 na mga empleyado ng LGU Brooke's Point ang mga beneficiaries ng Comprehensive Employee Benefits Program kung saan tinitiyak ng opisina ng HRMO na matatanggap ng mga empleyado ang kanilang mga benepisyo katulad ng retirement, bonus, health insurance at iba pa.
Mula po sa puso ng mga samahan ng manggagawang empleyado ng Pamahalaang Brooke's Point, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat kay Mayor John Benedito sa pantay-pantay na pagkalinga at pagmamahal na kanya pong pinadama sa aming mga empleyado. Higit sa lahat, sa mga suliranin ng bawat empleyado, ito man po ay personal o tungkol sa trabaho, ay kanya pong agad natutugunan at nabibigyan ng solusyon. Kaya po, ang buong samahan ng mga manggagawang empleyado ng Pamahalaang Brooke's Point ay patuloy na susuporta at kaagapan niyo po sa inyong magandang pangarap at adhikain sa mamamayan at bayan po ng Brooke's Point. Dalangin po namin sa Poong Maykapal na bigyan ka pa ng mahabang buhay, malakas at malusog na pangangatawan upang patuloy niyo pong mapaglingkuran ang mamamayan at bayan ng Brooke's Point. Muli po, maraming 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 salamat po, Mayor Jun Benedito.
Sa pangangalaga sa mamamayan, patuloy naman ang kampanya laban sa mga illegal recruitment sa bayan kung saan mas pinaigting ang pagpapalawig ng impormasyon at proteksyon sa mga manggagawa.